Sa punto po ito ay makakausap natin sa Senate Justice Committee Chairman, Senator Dick Gordon. Magandang tanghali po, Senator Gordon.
Good afternoon, uh, Rafi, and to all your listeners.
Opo, ano pong reaksyon niyo dun sa oh, sa rea- reaksyon niyo po sa isinampang reklamo ni Edgar MATOBATO laban kay Pangulong Rodrigo DUTERTE sa Office of the Ombudsman? Gayong sa inyong committee report eh hindi totoo yung D D S at uh, largely uh, yung uh, testimonya ni MATOBATO ay hindi rin totoo, uh, Senator.
Well, guided missile yan eh.
Mm-hmm.
Uh, hindi sila nagtagumpay doon sa Senado, papagsak sa Ombudsman ngayon. Eh, makikita naman ang credibility niya eh. I'm sure he will be exposed to that.
Mm-hmm. Pero proper po ba na aksyonan ng Office of the Ombudsman itong uh, uh, reklamong ito, uh, gayong may immunity from suit ang Pangulo?
Pwede niyang investigahin, pero if I were, I would be careful about it because uh, magsasubmit siya doon sa, sa court, uh, sa, sa Congress uh, for impeachment.
Mm-hmm.
He cannot just dismiss it kung, kung nasa sa kanya yan eh. The proper venue really should be in the uh, House of Representatives.
Mm-hmm. Mm-hmm. Itong mga kasong, uh, basehan po ng kasong uh, isinampa ng uh, nitong si MATOBATO ay mga kaso pa doon sa uh, Davao, uh, eighties and uh, uh, nineties. Sa palagay niyo po ba, um, uusad pa talaga ito? Yung prescriptive period po sa, sa mga kasong ito, um, paano po makaka-apekto sa investigasyon?
I'm not uh, I'm not aware of the specific cases na sinafile niya, pero siyempre, uh, it will go against him na yung sinabi niya dun sa Senado na mga under oath, it will go against him.
Mm-hmm.
So, eh, palagay ko, kung yun ang sinabi niya, eh, hindi magpo-prosper yan.
Mm-hmm. Para po sa kabatiran natin mga manonood, ano po ba yung buod ng uh, inyong committee report patungkol dito sa mga testimonya ni uh, uh, MATOBATO?
Well, nagsisinungaling siya because una, halimbawa, doon sa kaso no si Macdum, ang sabi niya, hindi siya kasama.
Mm-hmm.
Pangalawang affidavit niya, ang pangalawang affidavit, sabi niya, nakita niya pinapatay. Pangatlong affidavit, pangatlong under oath, sabi niya, uh, siya mismo ang pumatay. So, paano mo paniniwalaan yan? Di ba?
Mm-hmm.
Uh, tapos sabi niya, member siya ng uh, uh, C A F G U or mga ganon. Napatunayan, hindi. Tapos sinabi niya na siya ay uh, pumatay, napatay raw nila yung mga bodyguard ni Nograles. Eh, pinabulaan na naman nila Nograles yan.
Mm-hmm.
Marami siya sinabi na hindi totoo, pati yung mga pulis na dinala dun nila Senator De Lima sa Kongreso, na testigo nila, ay sinabi sa kanila, hindi totoo yan. Uh, yan eh, kasi doon nga sa pagkatimbawa, yung isa si Medina, hindi siya pa, hindi pa siya pulis. Doon sa sinasabi ni MATOBATO. Pangalawa, sabi niya si Lascañas, kasama niya, sabi ni Lascañas, hindi ako kasama niyan, nagninegosyo kami uh, sa real estate.
Mm-hmm.
At pagkatapos sabi niya, yung sinasabi niyang uh, malakas siya kay DUTERTE, hindi rin totoo, sapagkat dalawa yung kapatid niyang pinaslang uh, doon sa Davao ng uh, uh, masasabing uh, murder, no?
Mm-hmm.
Uh, tapos yung kanyang kapatid hindi nakapasok. So ang dami-dami, litany. Tapos tumakbo. Nung magkakaroon na ng confrontation, umalis siya.
Mm-hmm.
Dalawa sila ni Senator Trillanes na umalis at hindi na sila nagman lang ng paalam. Eh, hindi ginagawa ng matinong tao yan.
Mm-hmm. Sa palagay niyo po ba itong uh, uh, kay uh, uh, MATOBATO, yung mga testimonyang ito, magpapahamak pa lalo sa kanya? Kasi may mga uh, isinampa na rin reklamo uh, laban po sa kanya.
Well, he's nothing to lose because eh, ang labas sa kanya, eh, illegal possession of firearms. He is an admitted murderer. Uh, although wala pa yung body of the murder, no? Yung body ng si... Uh, kaya nga sabi ko, hanapin natin yung katawan nitong si uh, itong uh, Turko na si Maktum, no?
Mm-hmm.
Uh, eh, pag umamin ka ng ganyan, eh, dapat uh, mapakailangan, mapapatunayan niya pag nakuha yung bangkay at uh, uh, masasabi nga na talaga nagsisinungaling siya.
Mm-hmm. Ayon po sa kanyang abogado, ng abogado nitong si uh, MATOBATO, eh wala daw pong nasa likod uh, nitong pagsasampa ng kaso nila sa ombudsman, kundi ito mismong si uh, MATOBATO lamang at uh, yung kanyang mga abogado. Uh, kayo po ba naniniwala roon?
Eh, yan rin ang sinabi nila, pero nakalila sa likod niya si Trillanes sa si De Lima.
Mm-hmm. So,
Malinaw, sinabi, inamin nila yan, inamin nila, nung una ayaw nila, tinatanggi nila na sila nagdala ng bandang huli. Sino ba nagpaalis sa kanya? Hindi ba si Trillanes? At sino ba ang nagsabi siya ang nagbigay pa ng C H R?
mm-hmm.
Uh, alam mo, yan ang mahirap eh. Tapos na yung investigasyon, tapos na. Kung gusto na mag-appeal, mag-appeal sila sa Senado.
Mm-hmm.
Eh, committee yan eh. Magagaling naman yung member ng committee. Bakit sila mga ayaw?
Mm-hmm. At ayon din po sa abogado ni, uh, ni MATOBATO na si Attorney Sabio, eh, uh, bukod dito sa ombudsman, eh, balak din na lang magsampa ng kaso sa International uh, Criminal uh, Court.
Sabio? Sabio? Sabio ba, abogado?
Sa palagay niyo po, magpa-prosper ito base doon sa mga naging testimonya ni MATOBATO sa Senado?
I, I, I don't, I do, I do not speculate eh. Pero alam mo, ngayon, very charged ang atmosphere.
Mm-hmm.
Uh, marami katulad sila, kwan, kumakapit na sa patalim yung mga style ni Senator uh, Kwan eh, dahil nahuhuli na siya. Yung una-una, nagsinungaling siya na wala siyang kinalaman doon kay, kay uh, Ronnie Dayan. Yung pala, eh, nung pang nasa law office sila, eh, mag-boyfriend na sila at mag-girlfriend.
Mm-hmm.
Pagkatapos, napatunayan, tumatanggap siya doon. Ang tingin ko, eh, napatunayan yung pesya, ayos na, nagkaayos na, na na. Tapos, biro mo, sir, ina-admit niya na, na siya mismo, kinuha niya yung recommendation ng kanyang driver para sa dalawang matataas na pinuno. Isa sa Bureau of Corrections. Tama ba yun?
Mm-hmm.
Pagkatapos nung siya nakaupo siya, kahit na binisita niya ng bandang huli, naitayo na yung mga air condition, yung mga jacuzzi, yung mga pribilehiyo binibigay niya doon sa malalaking mga drug lord at ibang criminal doon. Bakit natin paniniwalaan niya? Kaya kumakapit na sa patalim, itong si Senator De Lima sa tingin ko. I don't want to be personal, no?
Mm-hmm.
Pero marami siyang ipapaliwanag eh. Baka, isa pa, si MATOBATO hawak niya yan eh. Secretary of Justice pa siya. Commission on Human Rights siya. Anong nangyari? Eh, hawak niya na doon sa Witness Protection Program yan noong uh, two thousand fourteen, Pinaalis niya pa. Eh, ba't di siya pinail nung araw pa? At sa kanya lahat ng N B I, sa kanya lahat ng kapulisan, cabinet member siya.
Mm-hmm.
Eh, eh ipapayag niya lang ngayon dahil hinahabol siya ng Duterte, eh talagang mababaw ang credibility niya.
Mm-hmm. Ah, yun nga po, para lang po malinaw, ah, Senator, ang, ang sinasabi niyo po, itong mga pagsasampa ng kaso kay uh, Pangulong Duterte sa Ombudsman at yung balak na pagsasampa ng kaso sa I C C, lahat po ito ay politically motivated at hindi talaga aksyon ito ni MATOBATO lamang, uh, Senator.
Oh, I think it's a reaction. MATOBATO, sabi nga nila, uh, ano, hindi, hindi raw grade school graduate, di ba? Ni, uh, ni, uh, uh, lumalabas, high school graduate pala. Sabi, grade three lang nung una ito, or grade four.
Mm-hmm.
Eh pala, lumalabas, high school graduate. Eh, di mo na alam kung anong papaniwalaan mo.
Mm-hmm.
Lumalabas talaga may political motivation dito.
Mm-hmm.
And, uh, you know, uh, pinapahamak nila yung tao, ginagatong nila yung tao.
Mm-hmm. Panghuli na lamang po, uh, Senator, uh, gayong medyo mainit po yung uh, iringan ninyo at ni Senator uh, uh, De Lima dyan sa Senado. Kumusta po yung inyong working relations naman uh, pagdating sa ibang trabaho dyan sa Senado?
Ay, hindi, hindi mainit ang... Ako binabati ko siya araw-araw. Siya mismo, sasabihin niya, binabati ko siya.
Mm-hmm.
Nag-apologize siya, tinanggap ko siya sa aking opisina nung nag-walk out siya. Pati si Senator Trillanes, ako, mga kaibigan natin yan, mga colleagues natin yan, di ba?
Mm-hmm.
Sa Senado. And we have that customary na kahit na paano, we act with frankness and candor. Ang ayoko sa kanila, lalabas sila at sasabihin, hindi ba si Senator De Lima, si Senator Trillanes, lalabas siya sa, sa Senado at doon siya magsasabi na yung kanyang mga kasama sa committee ay mga, uh, ano, ang mga tuta ni, <laughs> ano, uh, lucky raw kami. Ako daw, lucky. Ta- hindi niya masabi kay Lacson, takot siya kay Lacson eh. Dahil pareho, mista niya sa, uh, sa Philippine Military Academy yan. Pero, eh, hindi ko na pinapatulan. Hayaan na lang natin.
Mm-hmm. Pero Senator, would you rather na kausapin kayo ng diretso at sabihin sa inyo itong mga uh, pahayag na ito, Senator?
Ah, nasa Senate sila eh. Pwede silang tumayo doon.
Mm-hmm.
Eh, nung isang beses, tumayo siya, natalo siya sa akin. Sabi ko, eh, sabihin mo, gumawa ka ng, merong, merong ongoing hearing. Sabihin mo doon, huwag kang tatayo labas sa hearing.
Patong-patong na reklamo sa ombudsman ang isinampa ng self-confessed hitman na si Edgar MATOBATO laban kay Pangulong Duterte. Damay rin ang anak ng Pangulo na si Davao City Vice Mayor Paolo Duterte at si P N P Chief Ronald Bato de la Rosa. Sagot ng Malacanang, harassment lang ito para guluhin ang trabaho ng Pangulo. May report si Raffy Tima.
Mahigit dalawang dekada matapos maging umano'y hitman ni Noy Davao City Mayor Rodrigo Duterte, sinampahan ni self-confessed hitman Edgar MATOBATO ng reklamong kriminal at administratibo si Pangulong Duterte sa Office of the Ombudsman. Damay din sina P N P Chief Bato de la Rosa na naging police chief sa Davao, ang anak ng Pangulo na si Davao City Vice Mayor Paolo Duterte at mahigit dalawampung iba pa. Ang abogado ni MATOBATO ang naghain ng limang pahinang complaint affidavit.
Ang kinaso namin ay murder, kidnapping, torture, at saka violation against uh, Republic Act ninety-eight fifty-one. O ito yung batas against uh, crime against humanity.
May direktang partisipasyon daw si MATOBATO sa mga kaso ng pagpatay na nakadetalye sa reklamo, kaya mabigat daw itong ebidensya laban sa mga umano'y nagtatag at naging bahagi ng Davao Death Squad.
Ginamit niya yung mga hitmen katulad ni MATOBATO upang uh, ipagtaguyod yung polisi, polisiya niya na patayin lamang ang mga kriminal sa Davao.
Tinanggap naman umano ng ombudsman ang reklamo, pero si Ombudsman Conchita Carpio Morales daw,
I'm not going to do that because, as I said, I am not participating in cases or matters that have a bearing with Duterte.
ipiniliwanag ni Morales na relative by marriage sila ni Duterte dahil ang anak ng Pangulo na si Davao City Mayor Sara Duterte ay napangasawa ng isa niyang pamangkin. Ang Malacanang naman nagsabi na harassment ang isinampang reklamo para raw guluhin ang trabaho ng Pangulo. Pero paalala ng Palasyo, hindi sakop ng ombudsman ang mga impeachable officials na tulad ng Pangulo. Sabi ni Davao City Vice Mayor Paolo Duterte, patunay raw ito na may demokrasya sa bansa. Pero ito raw ay produkto lang ng imahinasyon ng isang madman. Palabas naman daw ito ng abogado ni MATOBATO ayon sa D I L G.
We must remember that the president is immune from suit. I think that's a, a, a publicity stunt. You cannot touch the president except if you impeach him.
Si Senador Antonio Trillanes the fourth na siyang may kustodiya kay MATOBATO, naniniwalang sa impeachment nga mauuwi ang reklamo.
Tapos pagka natapos yung investigasyon at uh, masasabing may probable cause, ito ay pwedeng gawing basis ng impeachment complaint.
Pero si Senador Richard Gordon na naglabas kahapon ng Senate Justice Committee report na nagsisinungaling si MATOBATO, may paalala sa ombudsman.
Pwede niyang investigahin, pero if I were, I would be careful about it because uh, magsasubmit siya doon sa, sa court uh, sa, sa Congress uh, for impeachment.
Mm-hmm.
He cannot just dismiss it.
Matapos ang reklamo sa ombudsman, isusunod daw ng kampo ni MATOBATO na magsampa ng reklamo laban sa Pangulo sa International Court of Justice para sa extrajudicial killings.